Ang lotto hacker na kumita ng milyon. Ang pinakamalaking lottery scam sa kasaysayan ng U S. December twenty-third, two thousand ten. Tahimik lang ang cashier ng Kwik Trip Convenience Store. May ilang customers, may bumibili, may nagmamadali, hanggang sa pumasok ang isang lalaki, nakasuot ng black hoodie, may pulang sombrero, at may tila balot sa kanyang ulo. Bumili siya ng dalawang hotdog sandwich, isang inumin, at isang lottery ticket para sa Hot Lotto jackpot. Pagdating sa counter, sandali siyang nakipag-usap sa cashier. Tapos umalis. Parang ordinaryong araw lang, di ba? Pero ang hindi alam ng cashier, ang lalaking iyon pala ang mastermind ng pinakamalaking lottery scam sa U S history. Noong Disyembre twenty-nine, inanunsyo ng Iowa Lottery ang nanalong numero: tatlo, labindalawa, labing-anim, dalawampu't anim, thirty-three at Powerball number eleven. Jackpot, sixteen point five million dollars. Pero lumipas ang mga araw, walang nagki-claim ng premyo. Medyo weird. Karaniwan kasi, may abogado agad na nag-aasikaso. Hanggang sa isang araw, may tumawag. Sabi niya, siya ang nanalo. Nabanggit niya ang tamang serial number ng ticket. Pero nang tanungin kung ano ang suot niya noong bumili siya, palpak ang sagot. Tiningnan nila ang C S A. Hindi tugma. Biglang binaba ng lalaki ang telepono. Makalipas ang ilang araw, tumawag uli. This time, nagpakilala siya bilang Attorney Philip Johnston mula Quebec, Canada. Sabi niya, client niya raw ang nanalo at gusto lang nitong manatiling anonymous. Pero sa Iowa, kailangang magpakilala ang winner. Kaya tumanggi ang Lottery Commission. Lumipas ang halos isang taon at isang oras na lang bago mag-expire ang claim, dumating ang grupo ng mga abogado dala ang winning ticket. Sabi nila, ika-claim daw ito on behalf of a trust. Pero nang sinilip ng commission ang trust, ang president nito ay si Philip Johnston din. Boom! Dito na nagsimula ang malalim na investigasyon. Lumabas na ang ticket ay binili ni Eddie Tipton, ang security director mismo ng Multi-State Lottery Association. Siya ang in charge sa pag-check ng security software para sa lottery sa higit tatlumpung states. Bawal sana silang tumaya, pero ginamit ni Eddie ang kanyang access para dayain ang system. Inilagay niya ang malware sa random number generator para lumabas ang mga numerong gusto niya. Paano? Gamit ang maliit na malware program na Q B R N G dot D L L, pinapaliit nito ang posibilidad ng winning combinations. Kaya kahit hindi niya alam ang exact order, sapat na para siya ay manalo. Paulit-ulit, ginamit niya ang kanyang mga kaibigan at kapatid para tumaya at mag-claim ng premyo. Ang ilan sa kanila ay nanalo ng daan-daan na libo, minsan milyon pa. Nahuli si Eddie noong dalawang libo't labinlima. Nahatulan ng dalawampu't limang taon sa kulungan at kailangang magbayad ng dalawang milyon dalawang daang libong dolyar. Pero ayon sa mga ulat, posible siyang maparol matapos ang pitong taon. Ano sa tingin ninyo? Dapat bang bigyan pa ng parole si Eddie Tipton? Comment down below kung dapat ba siyang makalaya o habang buhay siyang dapat makulong. Follow for more kwento, what if, at impormasyon na may matututunan ka.